Gumuho na naman ang isang bahagi ng bundok kung saan po nangyari ang malaking landslide sa Maco, Davao de Oro nitong nakaraang linggo. Eksklusibo po yung nakunan ng aming team. Narito ang aking pampagising na balita. Sapul sa videong ito ang muling pagguho ng bahagi ng bundok na yan kung saan nangyari ang naunang landslide sa Maco, Davao de Oro noong nakaraang Martes. Sa gitna yan ng patuloy na pagbubungkal ng mga rescuers sa ground zero ng landslide. Maingat pa rin ang ginagawang paghuhukay. Kasama rin ng mga rescuer ang asong si Apa. Tatlong bangkay at isang bahagi ng katawan ang natagpuan sa tulong ng rescue dog.
Buhi oh.
Kabilang na rin dyan ang 3 taong gulang na babae na milagrong nasagip kahapon matapos matrap sa guho ng mahigit 2 araw. Ayon sa mga otoridad, hindi sila nawawala ng pag-asang may madaragdag pang survivors.
Hindi siya na-submerge ng tubig. So talagang initial sa assessment pa lang sa ground, may mga pockets of air. Pwede silang matrap sa loob na makahinga pa sila.
Paglilinaw naman ng Mines and Geosciences Bureau ng Department of Environment and Natural Resources, hindi konektado sa pagmimina ang nangyaring landslide. Pawang mga pyroclastic materials daw kasi ang mga lupa't bato na nasa bundok mula sa mga nakaraang pagsabog ng isang aktibong bulkan sa lugar.
Madaling buhaghag, lalo na pag umuulan po, yun lang po, yun talaga ang madaling madala ng ating surface runoff, yung tubig po sa ulan. This normally happens pag meron tayong pore pressure. When we say pore pressure, matindi ang ulan na po na na-experience sa ating area.
Nitong Enero lamang, umabot sa 886.5 millimeters ng ulan ang bumuhos sa lugar. Halos 6 na beses na mas marami yan sa karaniwang pag-ulan na nararanasan kada buwan.
Meron na tayong maraming tubig sa ilalim ng lupa. And this moisture, and when we combine yung tubig at saka yung lupa, meron lang tong certain amount, no, kung ano lang yung kayang i-hold ng lupa. Pag hindi niya na po kaya, doon na po ang tendency na magkakaroon ka ng cracks.
Pinag-iingat pa rin sa banta ng landslide ang mga nakatira sa silangang bahagi ng Mindanao. Makararanas pa rin bukas ng mahina hanggang katamtamang pag-ulan ng Caraga Davao Region. Naghahanap na rin ng Maco LGU ng malilipatan ng mga residenteng apektado ng landslide. Sa pinakahuling update, mga kapatid, ng lokal na pamahalaan, umabot na po sa 54 ang na-recover na patay mula sa nangyaring landslide. 63 pa rin ang nawawala, habang 32 ang una nang na-rescue na pawang mga sugatan. Kasabay niyan, inanunsyo na rin ang pagbawi sa suspension of classes maliban na lamang po sa mga sumusunod na barangay: Yan po ang Masara, Teresa, New Barili, Panoraon, Gubatan, Tagbaros, Elizalde, Panangan at New Leyte. I think kasama rin dito dapat yung Mainit kasi magkatabi lang yan eh. Masara, Mainit, pero baka nakalimutan ho ng LGU nila. <laughs> Pero ewan ko, kasi kasama yan sa mga lumikas eh. Anyway, sa mga magbabalik eskwela, ipinauubaya na po ang desisyon sa school district supervisors kung paano ang magiging mode of learning ng mga bata.